Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong December seventeen. At pasensya na po dahil po kahapon na hindi po tayo napag-upload ng ating pong sumada para po sa December sixteen. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December. Yan po ay twelve at seventeen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, December seventeen, twenty twenty-four. I-simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two is three. At one plus seven is eight. Then two plus four is six. Ayan, at ganun din po sa bandang gitna. Add lang natin, three plus eight is eleven. At eight plus six is fourteen. At sa bandang baba, ganun pa rin po, eleven plus fourteen is twenty-five. At yan po yung unang numero natin, meron tayong twenty-five. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. three plus eight plus six is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayan, itong dalawang kombinasyon natin dito. seventeen twenty-five o kaya naman ay twenty-five seventeen. At ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At itong dalawang numero natin dito, uh, i-simplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, dito po tayo sa seventeen, one plus seven is eight. Ayan, at dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan, ito naman po yung ating isusumada, eight at seven. At unahin natin isumada ang eight, kukunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At ayan, dito naman po sa seven, kukunin muna natin itong twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Pwede rin po yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayong December seventeen. At dito sa mga numero yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Rumble lang po natin sila. At para naman sa ating sample, kinuha natin dyan ng sixteen, sixteen and twenty-six.
Ayan, at eight and twenty-five. Ayan, mga sample lang naman po natin itong mga numero dito sa baba at kung okay po sa inyo mga yan, eh, pwede, pwede po natin matayaan. And then seventeen at seven. Ayan mga idol, meron po tayo ritong tatlong kombinasyon at kung nagustuhan niyo po itong mga napili nating mga numero dito ay maaari po natin itong matayan din po. At pwede rin po tayong magdagdag o makakuha ng mga ibang kombinasyon pa dito sa taas. Rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December seventeen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.